Uh, ipinapagawang uh, o ipapagawang tulay sa Santa Ana at Balbalino na ipinangako ni B B M ay uh, ini-inspection na, no? In-inspection na ng D A R Nueva Ecija at D P W H Nueva Ecija First District Engineering Office.
Mm-hmm.
Sige, ano update dyan?
Ah, oo nga, ano, kanina, pa, pagkatapos ng ice distribution, dumating yung mga tauhan ng Department of Agrarian Reform o yung D A R Nueva Ecija, yung provincial office, at uh, D P W H Nueva Ecija First District Engineering Office sa tanggapan ni uh, Mayor Doc Lito Galapon upang mapag-usapan ang hinihiling na ipapaayos na tulay sa Barangay Santa Ana at dyan sa Barangay Balbalino.
Mm-hmm.
Kasalukuyan na ngayon, ano, uh, na nagva-validate at nag-i-inspeksyon sa mga lugar kung saan naroon ang mga tulay, uh, kasama si Mayor at ang uh, engineering office ng uh, L G U. Matatandaan kasamang Gina nang bumisita si Pangulong Bongbong Marcos dito sa Guimba noong September thirteen, sinabi nito sa kanyang speech na approve ang hinihiling na pagpapagawa ng tulay at inirefer na nga niya ito kay D A R Secretary Conrad uh, Estrella uh, sa Bridge Construction Program ng ahensya. At uh, aalamin pa natin ang karagdagang detalye sa resulta ng uh, sin, uh, isinasagawang inspeksyon na yan, ano, mula sa tanggapan ni Mayor Doc Lito upang maipa, uh, mai, uh, maibalita natin.
Oo.
Ayan. So, yan ang update, uh, <laughs> kasama G.
Ang bilis, ano?
Um, mukhang wala.
Kasi yan yung binanggit ni Mayor Doc Lito Galapon sa kanyang speech.
Mm-hmm.
In-approve ni, approve without thinking ni P B B M, di ba?
Mm-hmm.
<laughs> Approve without thinking.
Mm-hmm.
Ang bilis eh, di ba?
<laughs> Approve!
O, tapos kayo naman ay uh, ini-inspection na. Dalawang tulay ba yan? O isang tulay na magkarugtong Santa Ana Balbalino? Magkahiwalay?
Magkaiba yan.
Ah, magkaiba.
Oo, magkahiwalay. Oo. Yung isa ay uh, nakita ko na sa mapa eh.
Hmm. Siguro kung sinabi rin ni kung sinabi rin ni Mayor Doc Lito Galapon na may problema yung tulay dito sa dito sa may partida uno dos ba yon? Na may problema rin, ano? Eh baka na, napasama din iyon.
Ah, ah, meron din ba doon? Oo nga eh.
O yung may problema, o yung hindi nadadaanan, hindi madaanan.
Tapos meron. Mm-mm. Oo, tas, partida ba o kaingin ay, kaingin tabing ilog? Kasi meron din doon eh.
Ah, baka iba pa yon.
Meron din sa kaingin tabing ilog na nalaman natin.
Mm-mm.
Actually, uh, nai-message lang sa atin yan.
Yung sa partida kasi yung kinakain ng lupa.
At, uh,
O yung nahuhukay.
oo.
Oo, ganon.
Eh, oo. Ito naman, yung sa...
May tulay na, kaya lang kinakain niya ng lupa kaya mahirap daanan.
Ah. Oo. Doon naman sa kaingin tabing ilog, ano yon? Uh, tulay sa uh, across ng ng ilog mismo.
Mhm.
So, yung tulay, eh, hindi na sa tulay. <laughs> So, ang ginawa na lang niya, oo, ang ginawa na lang, nag, uh, yung mga residente doon, parang nagginawa ng paraan para madaanan.
<laughs> Ano na?
Kasi doon pala dumadaan yung mga estudyante.
Nagbabalsa.
Hindi, as ano, alam mo yung tulay na, di ba, tulay, uh, tulay siya, tapos sa ilalim eh, may tubig, di ba?
Ano? Hmm.
Sila, hindi, walang tulay na. Bumababa na sila doon sa may lupa kung saan umaagos yung tubig. Tapos maraming mga debris, maraming mga debris na naka, nakasalasak doon sa area kung saan naroon dati yung tulay. Tapos doon bumababa yung mga uh, elementary students.
Ah, binababa na nila.
Oo, kasama yung mga magulang.
Oo, kaya pagka mataas ang yung tubig sa ilog, 'di hindi na rin nila madadaanan.
Ah, di wala. Oo, wala na.
Oo.
Oo, kasi tul- uh, wasak eh.
Oo, gumawa sila ng parang kalsada na. <laughs> Sa sa tulay.
Oo, na parang ginawa nila ng paraan na parang, oo, bababa, tapos dadaan dun sa mismong dinadaanan ng tubig, eh wala namang ulan, no? Tapos aakyat ulit kung saan na uh, nandun dapat yung kabila ng tulay.
Mm, mm, mm.
Eh, mukhang D P W H din to eh, ano? Hindi, eh, kasi pagka ganyan, eh, hindi naman yan L G U eh, di ba?
Mm.
Yung mga ganyan bang popondohan, eh, sakop yan ng ano, no? Ng uh, uh, District uh, Engineering Office para barangay.
Sige, okey.
Hello? <laughs> Okay. Ah, uh-uh. Sige.
Sige, maraming salamat, ah, Army.
Yun lang kasamang G. Okay, maraming salamat at magandang hapon.
Radyo Natin.